Noong ikadalawa ng Pebrero sa taong dalawang libo dalawampu't tatlo, inihayag ni Defense Secretary Lloyd Austin the third ang pansamantalang pagbabalik ng mga tropang Amerikano sa apat na bagong base militar sa Pilipinas na nagpasimulang muli ng presensya ng militar doon na natutulog sa loob ng tatlumpung taon. Ang apat na bagong baseng ito ay nakakonsentra sa isla ng Luzon sa Hilaga at Palawan sa kanluran at nagdaragdag ng limang orihinal na lugar sa buong Pilipinas. Ang desisyong ito na nagpalakas sa presensya ng U S sa Indo-Pacific ay nagmarka ng bagong antas ng pagkilos laban sa China habang nagpapatuloy ito sa agresibong pagtugis sa dagat sa South China Sea. Sa pag-iisip sa bantang ito, muling pinagtitibay ng U S ang matibay na ugnayan nito sa Pilipinas dahil sa geographic na posisyon nito sa kabila ng pakikipag-alyansa ng nakaraang administrasyong Duterte sa China. Ang estratehikong lokasyon ng Pilipinas ay hindi maaaring palakihin na may pinakahilagang lugar na tinatahanan at may siyamnapu't tatlong milya ang layo lamang mula sa Taiwan at sa kanlurang baybayin nito na nasa hangganan ng South China Sea. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng isang teatro ng impluwensya ng China. Kaya ang muling pagpasok ng mga tropang U S sa mga baseng Pilipino ay hudyat ng isang bagong yugto ng paghahanda ng U S para sa pagkontra sa China, ngunit walang makabuluhang epekto sa Pilipinas. Noong huling umalis sa Pilipinas ang mga tropang U S noong nineteen ninety-two, ipinagdiwang ito ng maraming Pilipino, hudyat ng pagtatapos sa isang kolonyal na pananakop. Gayunpaman, nababatid na ngayon ng Pilipinas ang tumataas na banta ng China, kung saan tinatanggap ng kasalukuyang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pansamantalang pagbabalik ng tropa ng U S sa mga base militar ng Pilipino at ibinalik ang relasyon ng U S-Philippines sa dati nilang lakas. Isang buwan matapos payagan ni Marcos ang mga tropa ng U S na muling maglagay ng mga base militar sa bansa. Ang kanyang approval rating ay tumaas ng seventy-eight percent, senyales ng solidong suporta ng mga Pilipino. Sa kabilang banda, ang ilang makakaliwang grupong pampolitika ay nagpoprotesta kamakailan sa pagiging malapit ni Marcos sa U S, lalo na pagkatapos ng kanyang kamakailang pakikipagpulong kay Pangulong Biden noong buwan ng Mayo.
Gayunpaman, ang mga Pilipino sa pangkalahatan ay tila naiintindihan ang pangangailangan para sa mga aksyon ni Marcos sa liwanag ng makabuluhang kasaysayan at laki ng mga tensyon sa China. Ang pakikisama ng Maynila sa militar ng Estados Unidos ay isang tugon sa isang lumalalang tunggalian na may mahabang kasaysayan. Ginawa ng P R C o People's Republic of China ang unang opisyal na pag-angkin nito sa South China Sea noong nineteen forty-seven at pinagtatalunan nito ang mga claim ng mga kapitbahay mula noon. Sa nakalipas na dekada, ang China ay nagtatayo ng infrastruktura ng militar sa maliliit na isla, atol at reef sa dagat, kabilang ang mga runway, daungan at mga radar facility. Ang infrastruktura na ito ay nakakasagabal sa pangingisda, pangangalakal at proteksyon sa lupa ng ibang mga bansa. Pinagtatalunan din ng Vietnam, Indonesia, Brunei, Malaysia at Taiwan ang China sa iba't ibang pag-aangkin ng teritoryo sa dagat. Kapansin-pansin na ang Pilipinas ay nagpasimula ng arbitral proceedings sa U N Permanent Court of Arbitration sa Hague noong two thousand sixteen at nangangatwiran na ang mga aksyon ng China ay lumabag sa U N Convention on the Law of the Sea o ang tinatawag na UNCLOS. Matapos magdesisyon ang korte sa pabor ng Pilipinas, tinawag ng China ang desisyon na illegal, null and void at patuloy na sinakop ang mga isla. Sa kabila ng tahasang pagwawalang bahala na ito sa soberenya ng Pilipinas, pinahahalagahan pa rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang China bilang kasosyo sa kalakalan at pinalakas ang relasyong diplomatiko at nagpapahiwatig ng pagbibigay prioridad sa mga pagkakataong pang-ekonomiya sa halip na patuloy na pakikipaglaban sa isang mas malakas na kapitbahay sa maliit na isla na ito. Gayunpaman, ang mga kahihinatnan ay nararamdaman na ngayon ng mga mangingisdang Pilipino na nahaharap sa mas malaking kompetisyon sa mga armada ng China at bumababa ang kita. Sinasabi nila na ang kabiguan ni Duterte sa sapat na paglaban, ang pagtanggi ng Beijing sa pamumuno ay nagdulot ng kanilang kasalukuyang kalagayan at ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China, Pilipinas at Estados Unidos. Ang mga proyekto ng pagtatayo ng China sa South China Sea ay lubhang nakapinsala sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang dagat ay mayaman sa likas na yaman at ang masaganang buhay dagat, lalo na sa mga lugar tulad ng Scarborough Shoal, ay may malaking halaga sa industriya ng pangingisda ng mga Pilipino.
ang gusaling Chino tulad ng pagbubomba sa mga sediment mula sa seafloor upang bumuo ng mga bagong isla ay lubos na sumisira sa marine life at humaharang sa mga Filipino fishing vessel. Hindi nabigla ang China sa katotohanan na ang mga isla na nasakop nito ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas, ang lugar ng nakapalibot na tubig nito kung saan ang Pilipinas ay may jurisdiction sa mga resources. Hindi sinasakop at ginagawa ng China ang mga infrastruktura sa mga isla sa South China Sea para lang pigilan ang ibang bansa na angkinin sila. Ang mga kampanya sa pagtayo ay malamang na mga anyo ng paghahanda sa mga aksyon laban sa Taiwan na itinuturing ng Beijing bilang isang taksil na lalawigan. Ang Taiwan ay malayang namamahala mula noong nineteen forty-nine, ngunit ang China ay nangako na sa huli ay pag-isahin ang Taiwan. Isang hakbang na binalaan ng mga opisyal ng U S na maaaring mangyari sa susunod na ilang taon sa pamamagitan ng pagsalakay ng militar o isang kumpletong pagbara sa Taiwan Strait. Ang pag-uugali ng China sa malapit, kabilang ang pagpapaputok ng mga ballistic missiles sa airspace ng Taiwan at ang mga malapit na tawag sa mga barkong Amerikano at British sa mga nakapaligid na dagat ay nagpapahiwatig na ang naturang pagsalakay ay maaaring papalapit na. Dahil sa lokasyon ng Pilipinas, malaki ang epekto ng pagsalakay ng mga Chino sa Taiwan sa Pilipinas. Ang digmaan ay magdudulot ng mahahalagang isyu tulad ng pagdagsa ng mga Taiwanese refugee at mga dayuhang manggagawa sa ibang bansa at ang pag-asam ng armadong tunggalian na kumalat sa karagatan at lupa ng Pilipinas. Higit pa rito, ang pagbabalik ng Amerika sa mga baseng Pilipino ay nagdudulot ng potensyal na digmaan na mas malapit sa mga Pilipino na hindi nagnanais na magiging bahagi ng digmaang laban sa mga superpower na bansa. Pinuna ng tagapagsalita ng Foreign Minister na si Mao Ning ang pagbabalik ng mga tropa ng U S sa Pilipinas noong Pebrero. Dahil sa pansariling interes, patuloy na pinalalakas ng United States ang deployment ng militar nito sa rehiyon na may zero-sum mentality na nagpapalala ng tensyon sa rehiyon at nanganganib sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ang mga bansa sa rehiyon ay dapat manatiling mapagbantay laban dito at iwasang pilitin at gamitin ng Estados Unidos.
Sa ilalim ng kasalukuyang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, walang magawa ang Pilipinas sa mga pagsulong ng China sa mga isla na inaakala nilang pag-aari nila. Sa katunayan, ang kamakailang pagsisikap ng Pilipinas na sakupin ang Ren'ai Reef, isang maliit na isla malapit sa Spratly Islands, ay sinupalpal ng China na nagsasabing ang mga aksyon ng Pilipinas ay seryosong lumalabag sa soberenya ng China, lumalabag sa sarili nitong mga pangako at sumasalungat sa internasyonal na batas at ang deklarasyon sa pag-uugali ng mga partido sa South China Sea na nilagdaan sa pagitan ng China at mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations. Ang pahayag na ito na inilabas ng isang tagapagsalita ng China Coast Guard noong ikawalo ng Agosto ay nagpapakita na ang tunggalian sa South China Sea ay nananatiling mainit at ang Pilipinas ay nakatuon sa pagtatanggol sa kanilang teritoryo. Higit pa rito, noong ikadalawamput lima ng Setyembre, inalis ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese floating barrier na humaharang sa pasukan sa Scarborough Shoal sa South China Sea sa isang malinaw na pagkilos ng pagtutol sa pag-angkin ng teritoryo ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinabi ng Coast Guard sa isang pahayag, ang floating barrier ay nagdulot ng panganib sa pag-navigate, isang malinaw na paglabag sa internasyonal na batas. Ito rin ay humahadlang sa pagsasagawa ng pangingisda at mga aktibidad sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Sa huli, ang Pilipinas ay isa sa maraming bansa sa Indo-Pacific na napipilitang makipag-ugnayan sa tunggalian ng U S-China. Walang sinuman, lider at mamamayan ang gustong pumili ng panig. Ngunit ang lalong agresibong pag-uugali ni Chinese President Xi Jinping ang nagtulak sa Pilipinas na gawin ito. Pagkatapos ng pakikipagkaibigan sa China ng Administrasyong Duterte, muling binuhay ng bagong gobyernong Marcos ang makasaysayang relasyon nito sa Estados Unidos na kinikilala na ang paghuhost ng mga tropang Amerikano ay isang makabuluhang hakbang tungo sa pagprotekta sa soberenya ng Pilipinas at pagtataguyod ng deterrence sa South China Sea. Higit pa rito, mahalaga rin para sa mga interes ng Amerika na protektahan ang katatagan ng rehiyon at maiwasan ang isang digmaan sa China sa pamamagitan ng pananatili sa Pilipinas. Gayunpaman, ang pagiging epektibo ng pagpigil na ito ay hindi malinaw dahil sa lalong nagbabantang mga aksyon sa patakarang panlabas ni Xi at matapang na ambisyon na bawiin ang Taiwan bago matapos ang kanyang panunungkulan. Kaya mas mahalaga ito kaysa dati para sa isang mas kuladong relasyon ng U S-Philippines.
Sa pangkalahatang punto ng videong ito, hindi umaatras ang Pilipinas sa pagtatanggol sa teritoryo nito sa kabila ng malaking panganib sa bansa kung patuloy na ibabaluktot ng China ang lakas militar nito sa pamamagitan ng pagtatayo ng infrastruktura sa South China Sea. Ang pagbabalik ng mga tropang U S sa Pilipinas sa unang bahagi ng taong ito ay hudyat ng bagong antas na matagal ng tensyon sa pagitan ng Maynila at Beijing sa South China Sea. Ang tumaas na tensyon sa South China Sea ay maaaring maging pasimula sa pagsalakay ng mga Chino sa Taiwan, isang salungatan na magpapatunay na maaaring madamay o maisama ang Pilipinas at iba pang mga bansa sa Indo-Pacific bilang karagdagan sa Taiwan.